Ayan, start na po natin i-breeding ang ating Japanese Shamo. Ang bloodline po nito, Tanaka Dampo po itong ating broodcock. Ito pong isa na hen po natin, Jutako po yan, saka Tanaka Dampo rin po yung isang hen natin na Witten. So, ang ginagawa po natin para masiguro po natin na maganda po ang klase ng ating mga itlog o high fertility po, ginagawa po natin ay two hen at saka one broodcock po. Ito po, maganda pong pares na ito, dalawa to isa. Gawa po ng hindi masyadong pumapayat ang ating tandang at tamang-tama lang po para sa bilang ng inahin ang dalawa o tatlo para po sa ating breeding season. Pag ganito po kasi maganda po ang quality ng ating makukuhang sisiw at saka healthy po ang ating mapuproduce na mga manok o yung po mga sisiw na makukuha natin sa breeding na ganito na one is to two or one is to three. Ang ano po na to naman, ang atin pong mga inahin hindi po masyadong nakakasta ng sobra-sobra o tamang-tama lang po para po sa kanilang pangangailangan na mag-itlog po ng isang beses sa isang araw at magandang klase po na mapuproduce nilang mga itlog.